Ibig mong sabihin, nandyan ang iba mo pang mga kapatid? Tanong ko, kaagad itong tumango.
Yup, sineselebrate nilang nalalapit na kasal nila Gian at Drake.
Sagot nito, lalong humigpit ang pagkakayakap nito sa akin at isinubsob pa ang kanyang mukha sa aking leeg. Ramdam ko ang init ng kanyang hininga. Gaano ba kadaming alak ang nainom mo? Gusto mo bang matulog? Tanong ko dito. Kaagad kong naramdaman ang pag-iling nito.
Nope, hindi pa ako lasing. Nautusan lang ako ni Mommy na gisingin ka para makakain ka na daw. Maraming food sa baba dahil dinala ni Drake, pati si chef niya at ilang tauhan dito sa mansyon para dito na magluto.
Kung ganon, kailangan na pala natin bumaba. Teka lang, mag-aayos lang ako. Sagot ko kasabay ng pagkalas sa pagkakayakap dito. Bumaba ako ng kama at nagmamadaling pumasok sa loob ng banyo. Kaagad ako naghilamos at naglinis ng katawan. Nang maayos ng lahat, muli akong lumabas ng banyo at kaagad kong napansin na maayos na nakahiga ng kama si Rafael. Mukhang tulog na ito. Hindi ko na lang pinansin at nagmadali na akong pumasok sa loob ng walk-in closet para maghanap ng maisusuot na damit. Mas pinili ko magsuot ng floral elegant jumpsuit, wide leg pants. Sakto lang ang size nito sa akin at never ko pa itong nasuot simula nang naisama ito sa pinamili ni Rafael para sa akin noon. Sleeveless ito at bagay na bagay sa mapuputi kong balikat. Parang isinukat sa katawan ko dahil saktong-sakto ito sa akin. Tinakpan ko ulit ng concealer at powder ang mga kiss mark na si Rafael ang may gawa sa leeg ko. Mahirap kasi talaga itong itago. Nagpasya na din ako na ilugay na lang muna ang mahaba kong buhok. Nang makontento ako sa aking itsura, kaagad na akong lumabas ng walk-in closet. Naabutan ko pa ang kakabangon lang ng kama na si Rafael. Kaagad itong tumitig sa akin pagkalabas ko ng walk-in closet.
Wow, ang ganda ng misis ko ah.
Bulalas nito habang titig na titig sa akin. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti. Kahit kailan talaga hindi ito nagkulang para lalo akong magkaroon ng tiwala sa sarili ko. Akala ko tulog ka na. Sagot ko sabay lapit dito. Ngumiti ito.
Nagpapahinga lang. So, ready ka na? Let's go.
Tanong nito, kaagad akong tumango. Magkahawak kamay kaming lumabas ng kwarto hanggang sa makalabas ng mansyon. Kaagad na sumalubong sa paningin ko ang masayang atmosfera sa labas. Ang nagkakatuwaan ng mga kaibigan ni Rafael, pati na din ang mga apo nila Tita Marian at Tito Gio. Parang naging reunion ang ganap. Biglang naging kumpleto ang buong pamilya.
Veronica! Kaagad na tawag sa akin ni Charlotte. Nagmamadali itong sumalubong sa aming dalawa ni Rafael habang palapit kami sa lahat. Hindi ko maiwasan na ilibot ang tingin sa buong paligid. Dumako ang tingin ko sa iba pang mga apo nang mapansin kong presensya ni Elijah. Kaagad itong kumaway sa gawi namin. Nginitian ko lang ito. Medyo matagal na din itong hindi nakakadalaw ng mansyon. Naging busy ito sa negosyo ng pamilya. Akmang bibitaw ako sa pagkakahawak ni Rafael. Pero naramdaman kong lalong paghigpit ng pagkakahawak nito sa kamay ko. Napatitig ako dito.
Sumama ka muna dun sa table ng mga kapatid ko. Gusto nila tayong i-congratulate.
Wika nito. Pero hindi naman tayo ang ikakasal ah. Hindi ko napigilang sagot.
Well, hindi naman ang tungkol sa bagay na yon kaya i-congratulate tayo.
Nakangiti nitong sagot. Wala na akong nagawa pa kundi magpatianad na lang. Later na lang, Charlotte, ha? Pupuntahan ko kayo mamaya ni Gian. Sagot ko dito. Nakakaintindi naman itong tumango. Kumakabog ang puso ko habang palapit kami sa table ng mga magulang at mga kapatid ni Rafael. Kumpleto sila. Ang kambal na sila Ate Miracle at Kuya Christian at si Ate Ayan Bella. Kasama din nila ang kani-kanilang mga asawa. Sa totoo lang sa kanilang lahat, si Ate Ayan Bella lang ang pinaka-close ko at palaging nakakausap. Ang iba sa kanila hindi masyado. Although palagi silang nandito sa mansyon kapag weekend, pero hanggang batian lang kami. Alam kong mababait sila pero hindi ko alam kung gusto ba nila ako para sa bunso nilang kapatid. Oh, hi, Veronica! Come on, dito na kayo maupo. Kaagad na wika ni Ate Miracle. Kamukhang kamukha ito ni Tita Marian. Bakas ang kabaitan sa mga mata nito, lalo na kapag tumititig. Kaagad naman akong pinaghila ng upuan ni Rafael at pinaupo. Naupo na din ito sa tabi ko.
So kailan ang balak niyong magpakasal? Mukhang sunod-sunod na kasalan na magaganap sa pamilya.
Wika ni Kuya Christian. Mukhang estrikto itong tingnan pero never pa naman akong sinungitan nito.
Well, wala tayong magagawa. Lumalaki ng mga bata at sa pag-aasawa talagang bagsak nilang lahat. Nauna na nga si Rafael. Dugong Villarin talaga. Napakasigurista.
Sagot naman ni Tito Gio. Why? Nagpakasal na ba si Rafael? Naguguluhang sagot naman ni Ate Miracle. Hindi ako nakaimik at kaagad naman natawa si Rafael.
Hulaan mo, ate. Basta isa lang ang nasisiguro ko. Hinding-hindi ko na pakakawalan ng babaeng katabi ko.
Nakangiting sagot ni Rafael sa kapatid. Sa bagay, huwag mo nang pakawalan si Veronica. Hindi ka na makakahanap ng babaeng katulad niya. Sagot naman ni Ate Miracle.
Of course, hindi ko na siya pakakawalan. Nairehistro na ni Attorney Cruz ang marriage contract na pinirmahan namin pareho.
Proud na sagot ni Rafael. Kaagad kong napansin ang pagkagulat sa mukha ng halos lahat. Liban lang kina Tita Marian at Tito Gio.
Ibig mong sabihin, nagpakasal kayo ng hindi man lang sinasabi sa amin?
Tanong ni Kuya Christian. Kaagad akong napayuko. Nakaramdam ako ng hiya. Dapat siguro hindi ko na muna pinirmahan ang marriage contract na yun. Baka isipin nila na masyado kami nagmamadali na maitali sa isa't isa.
Yup, pero hindi pa naman talaga masasabi na kasal talaga. I mean, gusto ko lang ma-make sure na hindi na maaagaw ng iba si Veronica. At least sa batas natin dito sa Pinas, nakatali na siya sa pangalan ko.
Casual na sagot ni Rafael sa kanyang kuya at hinawakan ako nito sa kamay. Kaagad na tumawa ang halos lahat sa kanila. Can't believe it! Ganyan ka kasigurista? Na hindi mo man lang binigyan ng chance si Veronica na tanggihan ka? Natatawang sagot ni Ate Miracle. Well, sigurista lang talaga ang bunso natin. Wala tayong magagawa kundi suportahan silang dalawa. Sagot naman ni Tita Marian. Marami pa kaming napag-uusapan hanggang sa nagpasya ng magkumpulan ng mga kalalakihan at mga kababaihan. Nahati kami sa dalawang lamesa at puro kwentuhan at tawanan ang nagaganap. Ito din ang kauna-unahang pagkakataon na nakabonding ko ang halos lahat. Lalo na sila Ate Carmela at Ate Miracle. Si Ate Ayan Bella kasi mukhang malungkot pa rin. Hindi pa rin siguro nito sukat akalain na ikakasal ng kanyang panganay. Umabot ng halos 2:00 ng umaga at nagpasya na ang halos lahat na magpahinga na. Naiwan kami nila Gian, Charlotte at Rafael kasama ng mga kaibigan nito dito sa may pool. Napasarap pa ang kwentuhan ng magkakaibigan. At dahil wala akong balak na iiwan si Rafael, dinamayan na ako nila Charlotte at Gian. May mga tama na kasi sila ng alak, lalo na si Drake na hindi natuwid kung magsalita.
Hindi ba kayo naiinggit sa akin, bro? Mauuna akong ikakasal sa inyo.
Wika nito, bakas sa boses nito ang pagmamalaki. Kaagad kaming napatingin kay Gian na kanina pa nakasimangot. Uy, patulugin mo na si Drake. Lasing na oh. Bulong ko kay Gian. Sa totoo lang gusto kong isa sa kanilang magkakaibigan ang sumuko na sa kanilang kwentuhan. Nag-aalala na ako kay Rafael. Marami na din itong nainom na alak. I agree. Isa pa, hindi pwedeng magdamag tayo dito sa labas. Especially sa'yo, Gian. Kailangan mo na magpahinga dahil buntis ka. Sagot ni Charlotte. Fine, magpapahinga ako, pero hahayaan kong Drake na yan ma-overdose sa alak. Yamot na sagot nito sabay tayo. Kaagad naman itong hinawakan ni Charlotte sa kamay. Malalagot ka kila grandma at grandpa kapag mangyari yun. Ayaw na ayaw nila na walang makikilalang ama ang unang apo nila sa tuhod. Pananakot ni Charlotte. Inis na tumitig si Gian kina Drake. Mabilis itong nagmarcha sa kinaroroonan ng magkakaibigan at saktong iniangat ni Drake ang baso ng alak para inumin nang tabigin ito ni Gian. Pwede ba? Tama na. Hindi ko pinangarap na magkaroon ng asawa na lasinggero. Inis na wika nito, kaagad naman napatulala ang magkakaibigan. Gulat na napatitig sa kanilang dalawa ni Drake at Gian.
Galit na ang misis ko, mga bro. Matutulog na daw kami.
Nakangising wika ni Drake sabay tayo. Inakbayan nito si Gian kaya kaagad namin napansin ang pagngiwi ng huli.
Magandang simula yan, bro. Concerned kaagad ang fiancé mo sa'yo.
Natatawang sagot naman ni Peanut. Itinaas pa nitong hawak na baso na may lamang alak bago ininom.
Ganyan nga. Kainggitan niyo ako. Magkakaanak na kami nitong baby ko eh.
Wika naman ni Drake na aktong hahalikan pa si Gian pero kaagad itong umiwas. Yak! Ang baho mo ha! Subukan mong manghalik, itutulak talaga kita sa pool para mahimasmasan ka. Masungit na wika ni Gian. Parang tanga na natawa lang si Drake.
San tayo matutulog, baby? San dito ang kwarto mo?
Wika ni Drake sa magiging asawa nito. Bakas ang lambing sa boses nito kaya nagulat ako nang mahina akong hampasin ni Charlotte sa balikat. Nang tingnan ko ito, kita kong kilig sa kanyang mga mata. Napangiti naman ako. Ay, ang sweet nila. Parang nagmamahalan naman sila eh. Pabulong na wika nito. Kaagad akong napatango. Oo nga naman. Bagay na bagay sila Gian at Drake. Siguro hindi nahirapan ng pamilya Villarin na tanggapin kaagad ang lahat-lahat ang tungkol sa pagbubuntis ni Gian.
Mga bro, mauna na kami sa inyo. Galit na ang baby ko eh.
Pahabol na wika ni Drake nang hilain ito ni Gian papasok ng mansyon. Napasunod na lang ang tingin namin ni Charlotte sa mga ito. Nagulat pa ako nang bigla may humawak sa kamay ko. Napaangat ang aking tingin at kaagad kong napansin ang nakatayong si Rafael sa harap ko. Pulang-pula na talaga ang kanyang mukha dahil sa dami ng nainom na alak.
Let's go na, Sunshine. Inaantok na din ako.
Pagyaya nito sa akin. Hindi ko mapigilan na tapunan ng tingin ang dalawa nitong kaibigan na natira, sila Peanut at Arthur. Kung lasing na si Rafael, mas lasing na ang mga itong tingnan. Paano sila? Tanong ko. Napasulyap muna ito sa mga kaibigan bago binalingan si Charlotte.
Pakigising sila Manang Isme. Sabihin mo sa kanila na pakiasikaso ang dalawang tukmol na yan.
Utos ni Rafael sa pamangkin. Kaagad namang tumalima si Charlotte.
And one more thing, Charlotte. After na ma-inform mo sila Manang Isme, matulog ka na din. Huwag kang lalapit-lapit sa mga yan, lalo na kay Peanut. Delikado ang taong yan.
Pahabol na wika nito sa pamangkin at sabay na kami naglakad papasok ng mansyon. Hindi naman na nagkomento pa si Charlotte. Nagpasya ako na sa kwarto na lang ni Rafael kami dederetso. Halos pumikit na kasi ito habang paakyat kami ng hagdan. Mukhang umepekto na talaga sa sistema nitong espiritu ng alak. Pagdating ng kwarto, kaagad ko itong pinahiga sa kama. Mukhang nakatulog kaagad ito pagkasayad pa lang ng likod sa malambot na kama. Iiling-iling ako habang tinititigan ito. Sa huli, nagpasya akong punasan na lang muna ito para maginhawaan. Papalitan ng damit para makatulog ng maayos. Yun kasi ang nakikita ko noon na ginagawa ni nanay tuwing nalalasing si tatay. Pwedeng-pwede kong gawin yun kay Rafael ngayon.
Pagkatapos kong linisin at palitan ng damit si Rafael, nagpasya na din akong mahiga sa tabi niya. Lasing ito at ayaw ko namang iiwan itong mag-isa dito sa kwarto niya. Isa pa, baka hahanapin din ako nito pagkagising niya. Pagkahiga ko sa tabi ni Rafael, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Niyakap ko na ito at pinilit na makatulog. Pero talagang mahirap matulog lalo na't mahaba nang naitulog ko kanina. Wala na akong nagawa pa kundi tulala na titigan ang gwapo nitong muka at umaasa na sana dalawin din ako ng antok. Hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako. Nagising na lang ako kinaumagahan sa mabining sikat ng araw na tumatagos mula sa bintana ng kwarto ni Rafael. Nang tingnan ko ito, mahimbing pa rin itong natutulog. Masyado nga siguro itong napuyat kagabi. Wala naman akong magawa kundi titigan itong muli. Ang sarap pala sa pakiramdam na pagkagising sa umaga. Kayakap mo ang taong nagpapatibok ng puso mo. Ang lalaking hindi ko akalain na mamahalin din ako ng ganito.
<clears throat> Alam kong pogi ako, kaya wag mo akong titigan ng ganyan.
Nagulat na lang ako nang bigla itong nagsalita. Wala sa sariling napatingin ako sa mga mata nito at hindi ko maiwasan na makaramdam ng hiya nang mapansin na gising na ito. Huling-huli niya pala ako na nakatitig sa kanya. Gising ka na? Wala sa sarili kong tanong. Napahiya eh, kaya ang katagang yun lang ang biglang lumabas sa bibig ko.
Hindi, tulog pa ako. Tingnan mo, nakapikit pa ako.
Nakangiti nitong sagot sabay pikit. Pabiro ko naman itong kinurot sa kanyang tagiliran. Ang kulit talaga nito. Gising ka na eh. Niloloko mo ko. Kunwari nagtatampo kong sagot. Tumawa ito at bigla itong umibabaw sa akin. Pagkatapos naramdaman ko ang biglang paghalik nito sa labi ko. Wala naman ako nagawa pa kundi ang kaagad na tumugon. Pareho naman kaming hindi pa nakakapagmumog kaya ayos lang. Basta nagmamahalan kaming dalawa. At ang halik na ito ang isa sa mga paraan para maiparamdam namin sa isa't isa yon.
Good morning, sunshine.
Malambing nitong wika pagkatapos nitong paghiwalayin ng aming mga labi. Good morning din po, Sir Rafael. Nakangiti kong sagot. Talagang nilagyan ko ng sir ang pagtawag dito. Isa sa mga paraan ng paglalambing ko sa kanya yon.
Anong sabi mo, sir? Gusto mo yata talaga ng parusa.
Nakangisi nitong wika at kaagad na pinanggigilan ng aking leeg. Napahagikik naman ako. Nasa ganoong lambingan kami ng pareho naming narinig ang mahinang katok sa pintuan ng kwarto. Kaagad kong napansin ang pagbalatay ng inis sa mukha nito bago umalis sa ibabaw ko. Nagmamadali itong naglakad papuntang pintuan at binuksan yon.
Good morning po, sir. Pasensya na po, pinapababa na po kayo nila Mommy at Daddy mo. Nasa dining area na po sila.
Narinig kong wika ng isa sa mga kasambahay ng mansyon. Tanging tango lang ang naging tugon ni Rafael bago isinara ang pintuan. Kaagad naman akong bumangon ng kama. Halos 8:00 na ng umaga at mukhang hinihintay kami sa dining room. Magbibihis muna ako. Paalam ko kay Rafael. Pilit ang ngiting tumango ito.
I think hinihintay na tayo sa ibaba. Dapat pala gumising tayo ng mas maaga. Nabitin tuloy ako.
Nakangisi nitong sagot. Hindi ko naman napigilan na irapan ito. Pagkatapos kaagad akong naglakad papuntang pintuan at binuksan yon. Sa kwarto na ako mag-aayos. Paalam ko dito at nagmamadaling lumabas na ng kwarto. Hindi ko na hinintay pang sagot ni Rafael. Baka kasi bigla na naman akong landiin nito eh. Nakakahiya dahil naghihintay sa amin ng mga magulang nito sa ibaba. Mabilis lang akong naligo at nagbihis ng maayos na damit. Nang mapansin ko na maayos na ang lahat, ay nagmamadali na akong lumabas ng kwarto. Siguro nauna na sa baba si Rafael kaya naman halos takbuhin ko na ang hagdan pababa. Baka dinaanan niya na ako kanina pero nasa banyo ako, kaya hindi niya na ako nahintay. Good morning po. Kaagad kong bati sa lahat ng makarating ako sa dining. Nandito na pala ang halos lahat. Good morning. Hindi mo kasama si Rafael? Sagot naman ni Tita Marian. Nagtaka naman ako at inilibot ang tingin sa paligid. Wala nga si Rafael. Akala ko po nandito na siya. Saglit lang po. Puntahan ko lang siya sa kwarto. Sagot ko at nagmamadali ng tumalikod. Akala ko talaga nandito na siya sa ibaba eh. Bakit kaya wala pa siya? Dumiretso na ulit ako sa kwarto ni Rafael. Hindi na ako kumatok pa't kaagad na akong pumasok sa loob. Nagulat pa ako dahil kaagad ko itong nakita na nakahiga sa kama. Mukhang nakatulog ulit ito. Rafael? Kaagad kong lapit dito. Mahinang tinapik ko ang kanyang mukha para magising ito. Kaagad naman itong dumilat. Galing na ako sa ibaba. Ayos ka lang ba? Tanong ko, dahan-dahan itong bumangon ng kama sabay sapo sa kanyang ulo.
Parang tinamaan na ako ng hangover, Sunshine. Biglang sumakit ang ulo ko.
Sagot nito. Kaagad naman akong nakaramdam ng matinding pag-aalala dito. Dinama ko pa ang ulo nito at napansin ko na hindi naman ito mainit. Mukhang nagka-hangover nga ito dahil sa dami ng nainom kagabi. Ikukuha kita sa ibaba ng kape or mainit na sabaw. Dito ka lang ha. Hintayin mo ko. Wika ko at nagmamadaling lumabas ng kwarto nito. Halos takbuhin ko ang hagdan pababa. Anong nangyari? Tanong ni Tita Marian sa akin at muli akong nakarating ng dining room. Masama po ang pakiramdam ni Rafael, napadami yata ang nainom niya kagabi. Sagot ko, kaagad namang napatayo si Tita Marian. Mabilis itong lumabas ng dining area at mukhang pupuntahan nito si Rafael sa kwarto.
Ate, may mainit po ba tayo na sabaw? Tanong ko kay Ate Maricar. Sa sobrang pag-aalala ko, hindi ko na pinansin ang mga taong nandito sa dining area. Ang gusto ko lang sa ngayon ay maikuha ng pagkain at magamot ang hangover ni Rafael. Naku, wala pa, Veronica. Pero pwede mo muna siyang dalhan ng kape at tubig. Nalasing na din yan noon si Sir Rafael at yan lang ang nirequest niya sa amin noon. Sagot ni Ate Maricar. Kaagad naman akong nagpatulong dito para makagawa ng kape. Wala kasi talaga akong ideya kung anong pwedeng ibigay kay Rafael ngayong umaga. Wala din akong ideya kung anong gamot sa hangover.
Yan, inom pa more.
Narinig kong bulong ng kung sino. Hindi ko na lang pinansin pa at nagmamadali ko nang kinuha ang bagong timplang kape at isang pitcher ng tubig at nagmamadali din na lumabas ng dining area. May sinabi pa si Ate Maricar pero hindi ko na pinansin pa. First time ko talagang mataranta ng ganito dahil lang sa isang lalaki. Pagdating ng kwarto ay naabutan ko si Tita Maria na inaasikaso ang anak. Napansin ko din na sumusuka si Rafael sa kama mismo. Nataranta akong lumapit sa kanila. Tita, may tubig at kape po akong dala. Kaagad kong wika dito nang makalapit. Saglit kong ipinatong sa bedside table ang hawak kong tray at nagsalin ng tubig sa baso. Kaagad akong lumapit kay Rafael at inalalayan namin itong makainom ng tubig. Marami ka bang nainom na alak kagabi? Ikaw talagang bata ka, sinabi ko naman sa inyo na magdahan-dahan ka pagdating sa alak. Hindi ka pa ba nadala sa mga nangyari sa'yo nung high school ka pa lang? Narinig kong kastigo ni tita sa anak. Hindi ko naman maiwasan na magtaka.
Sorry, ma'am. Hindi na po mauulit. Masyado lang talaga kaming nag-enjoy kagabi.
Sagot nito. Ewan ko sa yung bata ka. Huwag kasing matigas ang ulo mo. Tingnan mo ang nangyari. Halos madapa ng asawa mo kanina para kuhanan ka ng pwede mong mainom mula sa kusina. Sagot ni tita. Kaagad namang napatitig sa akin si Rafael. Napansin ko ang pamumula ng mga mata nito dahil siguro sa kakasuka niya kanina. Bakit hindi mo sinabi sa akin kanina na masama pala ang pakiramdam mo? Halos maiyak kong tanong dito. Kung alam lang nito na halos mahimatay ako sa sobrang kaba. Natatakot ako na baka kung mapano na to. Ay, ewan ko sa yung bata ka. Bueno, kukuha lang ako ng gamot sa kwarto na pwede mong inumin. Maiwan ko muna kayo. Wika ni tita at nagmamadali na itong lumabas ng kwarto. Ilang minutong katahimikan din ang namagitan sa aming dalawa. Napansin kong dahan-dahan na pagtayo nito sa kama, kaya kaagad ko itong inalalayan.
Ipalinis na lang natin sa mga kasambahay itong kwarto. Pwede bang dun muna ako sa kwarto mo?
Tanong nito sa akin. Hindi na ako nag-isip pa, kaagad akong tumango. Sa sobrang dami na nagkalat na suka sa kama nito, kailangan nga siguro ng major na paglilinis. Palabas na kami ng kwarto nang biglang dumating si Tita Marian.
Sa kwarto ko na muna siya, tita. Kailangan po kasi malinis ang kwarto na ito. Paalam ko dito. Kaagad naman itong tumango, kaya naman inalalayan ko ito hanggang sa makarating kami sa sarili kong kwarto. Diretso kami ng kama. Palagi bang nangyayari sa'yo to kapag nalalasing ka? Kaagad na tanong ko dito. Tumitig lang ito sa akin habang may ngiting nakaguhit sa labi.
Ngayon na lang ulit nangyari sa akin ang ganito. Senyales na nga siguro na dapat umiwas na ako sa alak.
Sagot nito. Dapat lang no, wala naman talagang magandang maidudulot sa'yo ang alak eh. Nakakasira lang sa kalusugan mo yun. Sagot ko.
Galit ka ba?
Tanong nito na may halong lambing sa boses. Saglit naman akong natigilan. Kapansin-pansin kasi ang guilt sa mga mata nito habang nakatitig sa akin.
Galit ka nga. Sorry na po, Sunshine. Promise, hindi na mauulit.
Muling wika nito at hinawakan ako sa kamay. Nilaro-laro pa nito ang daliri ko pagkatapos pilit akong hinihila paupo sa tabi nito. Kung alam mo lang kung paano ako natakot kanina. Bakit kasi sa umpisa pa lang hindi mo sinabi sa akin na masama palang pakiramdam mo? Sagot ko dito sabay ng pagtulo ng luha sa aking mga mata.
Sorry na. Huwag ka nang umiyak. Promise. Maayos na ang kalagayan ko at hindi na ako iinom ng alak para hindi na mangyari ulit ito.
Wika nito at kaagad akong niyakap. Napahagulgol naman ako ng iyak. Kainis ka kasi. Ayaw na ayaw kong nakikita kang nagkakasakit. Umiiyak kong sagot. Narinig ko pang mahina nitong pagtawa bago sumagot.
Promise, aalagaan ko na ang sarili ko. Huwag ka nang umiyak. Maayos na ang kalagayan ko. Kaunting pahinga lang at babalik din kaagad sa dati ang lakas ko.
Sagot nito. Tanging paghikbi lang ang naging sagot ko. Kaya naman hindi na ito umimik pa. Naramdaman ko na lang ang paghagod nito sa likod ko. Sa wakas, mabuti na din at muling nakatulog si Rafael pagkatapos itong painumin ng gamot ni Tita Marian. Hindi ko akalain na ganito kalala ang hangover nito. Hindi maikakaila na labis akong nag-alala sa kalagayan ni Rafael. Ayoko tong iwanan dito sa kwarto kahit na ilang beses na akong sinabihan nila Tita Marian na hayaan na muna magpahinga si Rafael at makipag-bonding muna kina Charlotte at Gian para naman malibang ako. Para akong tanga habang titig na titig sa natutulog na si Rafael nang marinig kong mahinang katok sa pintuan ng kwarto. Ayoko man umalis sa tabi nito, wala na akong nagawa pa kundi pagbuksan yon. Agad na bumungad sa paningin ko si Charlotte. May dala itong isang tray ng pagkain. Nag-volunteer na ako na dalhan ka ng pagkain. Anong oras na at hindi ka pa kumakain eh. Wika nito at mabilis na pumasok sa loob ng kwarto ko. Lumapit ito sa study table at inilapag ang dalang pagkain. Kaagad naman akong napasunod sa kanya, lalo na nang maamoy kong masarap na samyo ng pagkain pagdaan nito sa harap ko. Pasensya ka na, Charlotte, ha? Pati ikaw na istorbo ko.
Natatakot kasi akong iiwan si Rafael dito sa kwarto eh. Baka hanapin niya ako kapag magising siya. Wika ko, kaagad naman itong ngumiti. Mataman akong tinitigan sa mga mata bago nagsalita. Ayos lang. Masaya ang buong pamilya sa pinapakita mo kung paano ka nag-aalala sa kalagayan ni Uncle. Hay, si Uncle talaga. Iinom-inom hindi naman pala kaya ng katawan niya. Wika nito sabay sulyap sa natutulog na tiyuhin. Oo nga eh. Akala ko simpleng pagkalasing lang ang nangyari kagabi. Maayos pa naman siya kanina nung nagising kami. Kaya lang nung iniwan ko na siya sa kanyang kwarto, masama na pala ang kanyang pakiramdam. Pilit niya lang na itinatago sa akin. Sagot ko, napailing naman si Charlotte at muling tumingin sa gawin ni Rafael.